Mapagpalang hapon mga kapaders. Welcome na naman kayo sa aking channel. Muling bumabalik sa inyong harapan ang Father and Son Vlog. Balik adventure tayo mga kapaders, pamana sa gabi. Nadilim na mga kapaders, alis na rin kami. Abang-abang lang sa pag-live namin, mamaya, God bless. Ingat tayong lahat.
Panibagong gabi, panibagong sisid na naman tayo. Aroy, nasaboy ang buhangin mga kapaders. Malikot pa ang ilalim ng dagat. Na ito tunong, Buhay na mano, pang-ulam kaagad mga kapaders. Ayos na itong pirituhin. Kalmasan ang dagat. Kaya lang ilalim, medyo magalaw. Okay na yan, pwede na pagtiyagaan. Makadili siya lamang ng pangbagong taunan mga kapaders. Na ito, solid, pambinta. Yari ka na dyan. Magdidilensya tayo ng pang New Year mga kapaders. Advance, Happy New Year nga pala sa lahat ng mga silent viewer, subscriber, pati na rin sa mga kapwa Pilipino. Malagdagan pa sana ito. Hanap ulit tayo. Diyan sa parteng unahan. Tayo ito, turutot, pang ulam. Mataan tama. Di ka dyan makakatakas. Masarap tong inihaw or pirito mga kapaders. Malaking turutot ito. Sana may kasamahan pa ito. At para arimuhan bukas ang pang-ulam. Sa isda naman tayo maulam. At nung Pasko, ang ating karamihan na ulam mga kapas ay karne. Hanap ulit tayo ng mga panang isda dyan sa parteng unahan. Naroon may nakasuot. Orinis mga kapaders or tapasan. Hindi nagitik. Pero dumudugo mga kapaders. Ganitong kapanahunan sa amin. Pati orinis mga kapas binibili na. 50 ang kilo. Panagtawad, pwedeng 40 ang kilo. Hanap na naman tayo. Na ito tayong naroon, lapu-lapu, nakasuot sa binagong. Sana magitik. Sentido ang tama. Gitik mga kapaders. Kwartang linaw na ito. Salamat Lord. First class na isda ang ating maibinta naman bukas. Sana may makasamahan pa ito. At para malagdagan pa. Hanapan natin at baka may kasamahan yung lapu-lapu.
Dahan-dahan tayo ng langoy. Naroon. Kanuping or bukawin mga kapaders. Sentido ang tama. Gitik na naman. Malapad na bukawin na ito. Good size mga kapaders. Estimate ko dito, mga 200 grams na. Katamtaman ang laki na ito. Maghahanap ulit tayo mga kapaders. Una ito, solid. Budlawan, nakatalikod pa. Yoy, nakapunit mga kapaders. Nawala din solid. Dito sa butas, baka sumuot. Walang isda dito. Uy, naroon buntot. Uy, surahan mga kapaders. Susungkitin ko palabas. At para magandang panain. Labas. Surahan, labas ka na dyan. Pahuli ka na sa akin. Aayaw mga kapaders. Lalong sumuot yung surahan. Ito na laang. Pating mga kapaders. Palalabasin ko sa butas. At baka mayroong kinakain, bayain na yan. Tayo nakakaistorbo. Na ito na laang isda. Isdang lipstikan or bibiya mga kapaders. Ayan, sa parteng hasakan ko pinatamaan. At para panghinain na naman. Hanap ulit tayo. Talagang malikot ang ilalim ng dagat mga kapaders. Sana tama itong solid. Tinamaan ma sa gitna ng katawan. Ayos na itong pandaradagdag. Pambigas mga kapaders. Meron pa akong napansin sa butas. Bibiya mga kapaders na ito. Pangalawang pana. Bali dalawa mga kapaders. Isang solid, isang bibiya. Parehas malaki. Yung bibiya lawihan na. Tapos itong solid naman, gabraso ng aking inakay kalaki mga kapaders. Kwartang linaw na. Salamat Lord. Sana makakulambutan tayo dito. Wala na yata ngayong mga galang kulambutan. Karamihan ay nasa itlogan na. Ito tayong mga kapaders, alisin ko muna. Na ito solid, sumalubong sa atin. Mapahuli sa atin mga kapaders. Siguraduhin ko. Di ka dyan makakabunot. Sala. Uy, naisuot ko pa sa butas. Naitulog ako ng malaking alon mga kapaders. Yan. Buti hindi nakabunot. Makakatakas pa. Huwag man sana lumakas ang dagat. Magkalma lamang. Ito na mga kapaders, binalikan ko. Itong tayong alisin ko at sa butas may nakasuot. Hindi ko lang alam kung anong isda yung nakasuot sa butas. Ating silipin. At para makita ko kung anong nakasuot na isdain. Surahan. Huwag man lamang makabunot. Ayan mga kapaders, ang panlabon ng butas. Hilahin ko dandahan laang. Ay, delikadong mga kabunot mga kapaders. Huwag ka lang mga... Ay na, ito na. Nakalabas na din. Woohoo! Nakasurahan tayo mga kapaders. Kwartang linaw na. Makakadrin rin tayo ng pabagong taunan. Ayos na ito pandaradagdag. Sana malagdagan pa itong surahan natin. Maraming nag-o-order sa amin ng surahan. Kahit anong isdain. Dahil iba paalis mga kapaders papuntang tabi.
Hanap ulit tayo. Talagang malamig talaga ang dagat na ngayon. Tiyagaan lang. Mangimi sa ulo ang lamig. Isda ulit mga kapaders. Bibiyang lipstika na naman. Ibang bahura itong pinuntahan namin ng kasamahan ko. Wala ditong kulambutan. Makasumpong lamang ako ng paitlogan ng kulambutan, siguradong may laman. Naroon may nakasuot. Lipstikan ulit mga kapaders. Siki pa sa butas. At dandahanin at baka makabunot. Na ito na. Uy, haba ng lawi mga kapaders. Ito ang masarap inihaw. Kahit pulutan, nay haba ng lawi. Para ng surahan kalaki mga kapaders. Ibubukod ko daw ito mamaya pag uwi. Aking pang-ulam bukas. Hanap ulit tayo. Diyan sa parteng unahan, naroon. Bibiya uli mga kapaders. Lagata ka dyan. Ito, dumalaga. Ayos na itong pandaradagdag. Paisa-isa lang dito ang bibiya. Pero malaki naman. Talagang sulit. Hanap na naman tayong mga pana. Oh, hoy, naroon. Nagpakita rin mga kapaders. Kulambutan. Sisiguraduhin ko na ito. Hindi ko ito papatakasin. Nakachamba rin ang isa. Gitik mga kapaders. Namuti na ang kabaak na likod. Ayos na ito. Kwartang linaw na bukas. Salamat Lord. Sana may kasamahan pa. Delikadong may itlogan dito at may kulambutan. Na ito, taligbago, nakasagipit sa butas. Bibig ang tama mga kapaders. Muntik pang mag-shoot at kung nakanganga, shoot ang pana ko sa bibig. Masarap tong sabawan. Pambinta na muna mga kapaders. Naroon yung kasamahan ko, si Jampugi, nagitik din mga kapaders. Nakapana ng kulambutan. Malaki-laki ito sa napana ko. Talagang may itlogan dito. Na ito pa, may sulit pang napana mga kapaders. At na ito, yung kasamahan ko uli, nakapana ng isdang bukaw. Masarap yung sinigang or paksiw. Magaraganda itong bahur namin napuntahan mga kapaders. At na ito, isda naman, sarmulite. Ay, sumuot na sa butas. Una, ito lumabas. Ah, binangga pa yung camera ko. Nawala na pati yung isda, tumakas na. Hahanapin ko, sayang yun mga kapaders. Una ito. Nandiyan ka lang pala nagpunta. Dinuplasan pa. Ito'y namaang ka na dyan. Di ka na makakatakas. Dadakutin ko mga kapaders. Makakatanggal na. Yan, diyan ka sigurado. Oh, sabi ko na. Balat lang na sabitan ng dulo ng pana ko. Makakatanggal na. Ayan. Ayos na ito, pandagdag.
Hanap ulit tayo. Pakita mga isda. Naroon, banagan or lobster mga kapaders. Pang-ulam uli, lagay na naman. Dadakutin ko sana, kaya lang hindi ko mahawakan mga kapaders. Yung kanan kong kamay may hawak na camera, tapos yung aking kaliwa ay hawak ko naman ang pana mga kapaders. Kaya pinana ko lang itong banagan. Yung kasamahan ko medyo malayo, hindi ko masenyasan mga kapaders. Hanap ulit tayo. Dahan-dahan tayo ng langoy mga kapaders at ang isda kaya mga nakasuot. Didilim kaya. Naroon, lapu-lapo. Sisiguraduhin ko ito. Kwartang linaw. Sana mahuli ko. Dinuplasan. Na ito hindi pa lumayo. Makakatakas pa. Mapurol ang pana ko. Hahasain ko mamaya. Aalisin ko itong isda sa pana ko. Masayang pa itong lapu-lapu, hindi ko pa mahuhuli. At mayroon ng kasamahan, makakatakas pa. Maghahanap ulit tayo mga kapaders. Doon sa butas, may nakasuot na naman. Surahan yun, tinamaan. Gitik mga kapaders. Dumalaga na itong surahan. Mga kalahating kilo ang estimate ko dito. Pero ayos na, 130 ang kilo. Ganito kalaking surahan. Hanap ulit tayo. Dito sa butas at baka may nakasuot na naman. Na ito sa butas, may nakasilip. Sungkitin ko. Taligbago. Palikpikan ang tama. Pandradagdag ulit pambinta. Ito yung isdang masarap makatinik mga kapaders. Madala ngayon ang taligbago dahil wala ng buwan mga kapaders. Pagpalaki naman ng buwan, ilalabas na naman ang mga taligbago. Hanap ulit tayo. Diyan sa parteng unahan na naman. Na ito, banagan uli mga kapaders, pandagdag. Tinamaan sa pagitan ng dalawang mata. Bali dalawa ating banagan huli mga kapaders. Pandagdag panlaga na naman. Mahirap pa yung dumangot ng banagan pag isa lang inadakot na kamay mga kapaders. Dapat sana dalawang kamay at para hindi makatakas. Nandito sa butas, bigan or matampusa. Medyo malikot lang talaga mga kapaders. Natsimpuhan ko din na hindi lumikot. Good size na ito mga kapaders. Estimate ko dito mga 300 grams na kalaki. Mataba ngayon ang bigan pag itong didilim. Pero pambinta na muna. Yan sa parteng unahan, hanap ulit. Hoy na ito, malaking bukaw mga kapaders, paikot-ikot. Iikot ka na naman. Ayos to mga kapaders. Meron akong sipsipin ang mata. Masarap itong paksiw. Meron itong kasamahan. Yun na pa ng kasamahan ko. Sigurado aalburin ko yon pang ulam.
Hanap na naman tayo. Naroon sa unahan, dalagang bukid. Sisiguraduhin ko pagpana. Gitik. Naudog na naman. Oras nga pala ngayon mga kapaders, mag-aalas 10 na. Wala nang pakiramdam ang ulo ko, gawa ng lamig ng dagat. Talagang tiyaga na lang ngayon ang paglalangoy. Sana makadilensya tayo. Delikado maisandab lang kami ng kasamahan ko. Sana ngayon, susulitin namin ang pamamana. Na ito may nakasuot mga kapaders. Natsimpuhan din. Huy, laking surahan mga kapaders. Huhu. Dito laang, sigurado na. Bawi na ang gastos. Uy, mahaba ang sungay mga kapaders. Nakachamba man tayo ng malaking surahan dito. Nakatalikod kaya kanina kaya hindi ko mapana. Kaya inantay kong bumalagbag. At saka ako pinana mga kapaders. Na ito, ating nahuli. Sigurado, tuwa ang bibili bukas. Masarap palang palangin. At naroon pa sa unahan mga kapaders, dambuhalang alatan. Ito ang sisiguraduhin ko. Hindi pa nagitik. Persado ito mga kapaders. Dinubol ko ang rubber ng pana. Ito ang mas masarap ang ulam. Makapal-kapal ang labi mga kapaders. Masarap tong inihaw or sabaw. Ganitong klaseng isda sa amin ang kilo 130 mga kapaders. Awan ko lang sa inyo kung magkano kilong ganong isda. Masarap yung sinabawan. Ito, sarmuliti ulit mga kapaders sa kulay orange. Kulay dilaw baga ito. Bahala na. Sana tamaan. Hala, wasak dyan ang hasangan mo. Ayos na ito mga kapaders. Ilang minuto pa, maahon na rin tayo. Aalisin ko ito sa pana ako at maghahanap tayo. Sana makalasbol pa tayo. Kulambutan. Pakita na, nasan ka na bang kulambutan ka? Dahan-dahan tayo ng langoy. Na ito. Kanuping uli. Nakachamba pa ng isa. Baka mayroon pang kasamahan diyan sa kabilang bahura. Ayos na ito, pandagdag. Hanap ulit tayo. Dito sa Binagong, walang nakasuot. Ito, solid mga kapaders. Uwan-uwan. Solid na pula kung tawag sa amin. Yung budlawan na solid saka ito, isa lang ang presyo, 130 mga kapaders. Ngayong amihanin, delikado, malang isda sa katabihan. Dito lang sa amin sa isla ang murang isda mga kapaders. Dito kay mga kabili ng mga murang isda, first class pa, sariwang sariwa. Na ito, labas ang ulo. Rodelio or alatan. Masarap yung sinabawan mga kapaders. Pero pambinta na rin. Hanggang dito muna aking video sa pamamana. Ngimi na ang ulo ko gawa ng lamig. Mauwi na rin kami. Na ito na mga kapaders yung aming huli. Nauwi pala ang kami.
Malamig talaga ang dagat mga kapaders. Talagang hindi kayang tiyaga-tiyagaan.
Pagpanghayop na mababa na ay.
Nakadalawang kulambutan man, ayan, malaking surahan sa kaalatan, solid.
Ay nakampa. Gano'n?
Ayos na ito. Sa isang dive laang.
Gano'n? Nagpakampa na sa motor.
Maraming salamat Lord sa biyaya mo na pinagkaloob sa amin na naman ngayong gabi.
Nasa bangka pa?
Makadilis rin tayo ng pabagong taunan. Sana ang kalma ng dagat tuloy-tuloy na hanggang bagong
Napagbaba na.
Kaya naglililig ako kulambutan din nagkakan.
taon. Huwag sanang lumakas. At para makadilensya tayo, abang-abang lang bukas. At bukas ang pupuntahan ng mabiling isda mga kapaders.
Dalawang tikpala na ako kanina.
Yan, yung mulang malaki.
Ano kasama na ito, mama?
Ano ka sa bitilya yan, ate?
Oo.
Ah.
Ano kasama na ito?
Yung mga ano, mga balabalawis.
Kumaingay!
Yan, mga ano yan. Lahat yan. Yan.
Yan.
Yung video yung manduro mo. Yan. Iba na sa ibabaw na yan.
Lahat yung nasa babaw? Mahalo ko ba ng mga isda niya?
Bagay ito, anak ng mag-iisda.
Sige.
Ito, hindi ito.
Sige, sama na dyan.
Yan.
Balik na yan.
Pati yung pulang isda na yan.
Yan, o, lambingan.
Pati ito.
Nga, masarap pahak. Pahak nga bang tawag yan?
Masarap na yung piyaksiw.
Hindi, magkaano, halikan pa. Ano na yun, puno na.
Ika.
Tama naman.
Puno. Baka malaglagan na.
Tama na yung tatlong yun.
May kulambutan. Tak mo na yun dyan. Ako akong pun sa bahay. Amo na ayusin mo at makat.
Surahan.
Iyang surahan.
Meron pa kami.
May gaway ba yan?
Maputol ang kuwan. Kuwan ng tibo ng kulambutan. Ay nasurahan.
Apat pala yan.
Pare ko ay, pero kulang pa yung pangulam ano.
Nay. Padating pati ang mga
Bagay, manunura, oh, manunura akong araw.
4 kilos.
Maganda sa araw at ma.
Kukuha akong lalagyan. Mamaya, kwentahin mo ate.
Ay, Lambutan pa. At kung pagbibigyan ng isang tao,
Yeah, ang ganda nun, oh. Parang lintog. <laughs>
pagbibigyan ng isang tao, magpipili.
Mm.
Ang tubig pati ngayon ay akala mo sinuga sa yelo. Ang tubig ngayon.
Mm. May yelo ka dyan, ate? Meron. Nakakong tumat. Yeluhin na yan.
Dos.
4.
Kaya lang pala yung isa na ito.
Kaya itaas pa mo.
Sige, ate, at makuha akong tinda. Makuha akong pambayad.
Siya sa itapong ko pati isa.
Na ito na mga kapaders, aming kinita lahat-lahat. Sa isda sa kulambutan. 1,692 ang gastos. 426 ang natira. 1,266 mga kapaders, pinag-apat. Ito ang partida bawat isa. 316. Ayos na ito, salamat Lord. Nakadal siya tayong kaunti na naman. May pambigsa tayo mga kapaders ngayong umaga. Ito yung resibo mga kapaders ng mga aming binitang isda. Ayan yung mga price ng isda mga kapaders. Maraming salamat Lord.